Okay mga idol, kain po tayo ng banana mga idol.
Tapon niya nga.
Okay mga idol, malakas ang ulan dito mga idol sa amin. At kumain na lang kami ng banana ngayon tanghalian mga idol. Kain po tayo ng banana mga idol dahil walang bigas mga idol. Banana lang ang kakainin namin ngayon. <laughs> Walang ibili ng bigas ngayon mga idol dahil malakas ang ulan.
Lagi umuulan, walang kita. Ah,
Umuulan mga idol, walang kita ngayon.
gabi buka.
Ito mga idol, oh, kumakain po sila ng banana lang. Banana lang mas sapat na mga idol dito sa bundok mga idol.
Yun.
Banana lang ang palaging makakain dito mga idol dahil sanay na po sila kumain ng banana mga idol.
Kaya na, bumipis kuha ang bugas Bayad ko sa niya sa bugas nga nakuha niya upat kilo.
Kahit walang bigas mga idol, may banana naman dito mga idol na kakainin.
Bayad ko niya sa kuwan nga wa ko bugas. Lagi man ang urot nakuha ko sa akong bugas.
Ito mga idol, oh.
Kuha na ni Eduardo.
Yan, kumakain pa rin sila mga idol. Malakas ang ulan dito mga idol, oh.
Kuha ko sa niya upat kilo.
Okay mga idol, sana mapanood nyo hanggang sa dulo mga idol.
Dito, bayad ko sa ilawiti kuan manoko.
At huwag nyo i-skip ang ads ng ating video mga idol.
Street. Sino?
Da, para makatulong tayo dito mga idol sa Y T.
Kumain.
Init ka ganina ba? Kuwan, kuwan.
Hindi na.
At sa hindi pa naka-subscribe dyan, paki-subscribe naman mga idol para makikita nyo ang mga new upload ko mga idol.
Ingon day, isa makatay imong kuha. Sa mat binuot man pag-isip. Yapon ko. Ano na, nakatay ya binuot ko binuot.
At ito po mga idol, oh, tingnan nyo sila mga idol. Masaya po sila na nagkumakain ng banana.
Ay, Cinta, cinta na kape.
Dito mga idol, oh.
Okay. Ay.
Okay mga idol, salamat sa lahat ng nag-support sa video ko. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Thank you so much mga idol.
Ano yun? Mabot na.
Okay mga idol, oh.
Oh, may ulod.
Pakain mo pala sila mga idol.
Bigla ko eh, grabe ka. Ang mata ba? Ulod, rapas man.
Kain po tayo mga idol. Halika po kayo dito.
Ay.
Tara na mga idol.
Pinakuan sa ispan, ulod, ulod, tingata.
Okay. Okay mga idol. Okay mga idol, dito na lang po tayo mga idol. Okay, bye-bye po mga idol.